May papatry ako right guys ito. Nakikita niyo yan, Rubas. FDA approval naman to, tsaka na pang ano ng lalaki. Talagang pangpatigas guys. Susubukan natin to Rubas sa kanya. Umihi siya guys, umihi. Lalagay natin to. To dito sa alak. Ayan guys, so sarado pa yan. Oh. Ayan oh. Di nga lalagyan natin ng Rubas. Ayan guys, so wala po. Ayan guys. Nakita nyo ba? Lagyan natin. <laughs> Papainumin natin. Lagyan natin guys. Tignan. Guys, sige mo. Ay, gago. Yun. <laughs> Yan guys. Lagyan natin yan. Gago. Ano, tingnan mo guys, oh. Ay, ano po. Haluin natin guys, para. <laughs> Tignan natin ang tigas nito guys. Ano halata ba? Ayan. Umihi guys. Papainumin natin. Lagyan natin dito. Ano halata ba? Oh, pre.
Bakit ang tiyan ko?
Tagal mo, pre.
Bakit tiyan ko eh?
O, sa'yo no?
Eh, ba't baso na yan?
Ha?
Ba't baso na?
Hindi, yung sa'yo hindi na malamig, pre. Tsaka sa akin, no, kaya binaso ko na.
<laughs> Mahal naman talaga ako na
Oh, siyempre. Ay, wala eh. Sa'yo. Oh, hindi na malamig sa'yo eh. Ubusin mo. Ha? Ubusin mo. Sarap yan eh. Hindi pwedeng ano yan, pre. Yun, oh. Solid mo talaga, pre. Ayun, oh, talaga wala.
Nagsama tayo dito eh.
Oh, talaga pang-umagahan, <laughs> no, pre. Eh, sinasabi ko sa'yo.
Naalala ko gabi,
Nung bata tayo, puta, nung umaga pa talaga eh, no?
Minsan gabi, tinawagan ko asawa, galit na galit eh.
Talagang, oo nga eh. Talagang sobrang ano eh, galit. Tsaka pang umagahan talaga, ano, pre. Oh, i-ano mo na, pre, pagka ano, oh, hindi ba natin, oh. Ah, sabi mo, pre, loloko kita eh. Hindi, kasi pagka yung inuman talaga natin, pre, di ba? Nakita mo. Talagang umaga. Wala nagbago sa tropa, ano?
A few moments later.
Pasok pa bukas.
Parang init ngayon, no?
Ha?
Init.
Paano init?
Ang init, uulan yata eh.
Hindi. Talagang init. <laughs> Init-init. Nakita mo.
Biglang umiinit.
Blue-blue, eh, ha?
Biglang umiinit.
Minute? Hindi, kala mo lang yun.
Jay, ano? Kanina pa kayo nag-iinom ah.
Ay.
May pasok ka pa bukas.
Tapusin na lang to. Tapusin na lang.
May pasok ka pa bukas ha. Last na yan ha.
Hindi pre, may pasok ako bukas.
Ha?
Kanina pa.
May pasok. Ang init.
Pwede naman sa ibang araw eh.
Tapusin natin to.
Ang init, pre.
Ha?
Ikaw na lang. Ano, bukas na lang.
Tama na yan ha.
Bukas?
Oo, tawag na ako. Init eh.
Eh, may kala ko pagka hindi tayo sumusunod sa... Seryoso ka?
Sige na, oo, seryoso ako. Mukha ba ako nagbibiro?
O, shot ka muna isa, oh. Ano, iwan ako bigla, eh, no?
Okay na yan.
Sino kasama ko rito magliligpit?
Ligpitin mo na, dyan ka lang eh.
Ha?
Init na ako, pre.
Uy! Ito, nasa tama, oh. Seryoso ka? Hey!